Are you ready?
Hello guys. Andito tayo ngayon sa ano, construction site uli dito sa pinagagawa kong bahay. Uh, update natin, tignan natin kung ano na yung nagawa dito sa taas. Akyat tayo. Oops. Yeah. Ito yung butas sa hagdan. Akyat tayo dito. Ay, dito tayo dumaan sa kabila. Yeah. Oops. Ah. Hirap umakyat. Ayan. Ah. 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 Ay, napagod. Okay na pala, nalatagan na nila ng bakal guys. Ah, tignan natin. Ito, naporma na. Ay, may abang na para sa C R. Ito, nalatagan na nila guys ng mga ano, ah, junction box. Tapos ah, <clears throat> uh, yung hose na para sa wire. Tagan na nila ng bakal. Siguro mga anong araw ba ngayon? Miyerkules. Siguro sa isang araw mabubuhusan na to. Ah, Sabado. Baka mabuhusan na to. Ayan guys, ito yung second floor natin. <clears throat> Dito. Ayan, kalatag na yung pang-wiring nila, junction box. Ito. Karon.
Hello guys, baka sa ano, sa Sabadong darating, uh, buhusan to ng semento kasi ano ngayon eh, Huwebes, February twelve. Hello Meko! <laughs> Meko, hello! February twelve ngayon, Huwebes. Sa ano, baka Sabado, mabuhusan na to. Magagawa natin guys. Ito yung ano, ito yung lupa na nakaparte ko sa magulang ko. Kaya pinatayuan ko na ng bahay guys. Actually, yung looban na to guys, uh, pito kami magkakapatid. Parte-parte kami dito, hinati namin sa pito. Kaya may kanya-kanya kaming lote dito. Isang compound lang naman kami dito, dito sa looban na to, sa Ulidan Residence. Kaming pito, pare-parehas ang hati ng lupa namin dito. Kaya kanya-kanya kaming patayo ng bahay. Kasi ito yung namana naming lupa dito sa mga magulang namin. Tsaka ano, buhay pa naman ang magulang namin, binigay na talaga sa amin tong lupa na to. Para nga mapatayuan na namin ng bahay. Oh, bababa na tayo. Okay na, bisita na natin tong nagawa nila dito. Okay naman. Uh, uh, sisimentohan na rin to sa ano, mga susunod na araw. Hello guys, okay na. Baba tayo. Dilim sa baba. Ah. Oops. Eh. Ah. Hirap bumaba. Wala kasing akyatan eh. Wala pating daanan. Ah. Tayo. Me. Binisita ko yung mga ginawa. Ayos naman, baka sa Sabado mabuhusan na to. Baka sa Sabado mabuhusan na. Ah, ah, kila sila ng ano? Mixer. Ayos naman.